Sino magtatrabaho kung lahat mayaman? Ha? Eh, milyonaryo ka, milyonaryo na ako. Ba't, ba't mo papakalkal sa akin yung CR mo? Ba't ako magkakalkal? Eh, mayaman ka, mayaman din ako. Kaya bakit? Mahirap kasi ko wala akong pera. O, di may balance. Ay, parang ganito yun eh. May nagtanong sa akin. Hindi, ba't naman ang Diyos sa palak mo, pag-ibig. Hindi tayo pantay-pantay. Pagkapantay-pantay, pantay. hindi siya pag-ibig. Bakit? ninyo. Pantay-pantay tayo na, Pantay-pantay tayo ng taas. 5-7 lahat tayong kasintaso. Pantay-pantay tayo ng ilong. Pantay-pantay tayo ng bibig. Pantay-pantay lahat. lahat pantay, tayo. Ano tayo? Di ba gano? Ha? Pag natulog ka, na